Tumatawid sa kalsada ang isang banakon o king cobra at ito ay pinagtulungang habulin ng mga kalalakihang ito hanggang ang ahas ay makapasok sa isang bahay at doon na napatay. Basta't ahas kung minsan, kahit anong uri ng ahas, patay. Kahit pa sabihing bawal, kasi nga peligro. Sino ba ang nagbawal ng pagpatay ng cobra? Tanong yan ng marami, kaya't siya nating pag-usapan. Ang batas na nagbabawal sa pagpatay ng mga ahas at iba pang mga buhay ilang ay ang Republic Act ninety-one forty-seven. Ang tanong ng marami na may kasama pang pagmumura, sino ba ang na gumawa ng batas na yan? Ang batas ay ginawa ng nineteen ninety-eight two thousand one eleventh Congress. Magkatuwang itong binalangkas ng Senado at Kongreso. Ang unang naghain ng panukalang batas ay si Senator Robert Jaworski, kasama sina Senator Juan Flavier, dating D O H Secretary na kilala sa kanyang mga advokasiyang pangkalikasan, at si Senator Loren Legarda na isa ring kilalang environmental advocate. At sa mababang kapulungan ay nag-file ng parehong panukala si Congressman Mario Aguja ng Akbayan Party List, kasama ng ibang miyembro ng House Committee on Ecology. July thirty, two thousand one, pinirmahan na ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Republic Act ninety-one forty-seven o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act, at ito ay ganap ng naging batas. Only in the Philippines, sabi ng iba. Mali po, hindi yan sa Pilipinas lang. Bahagi lang tayo ng mga kasunduan tulad ng Convention on International Trade in Endangered Species in Wild Fauna and Flora o CITES, at sa Convention on Biological Diversity kung saan pumirma dito ang mahigit na one hundred eighty-three na bansa, kasama na ang Pilipinas. Kaya ang pagkakaroon ng batas sa pangangalaga ng mga buhay ilang kasama na ang cobra ay hindi ginawa lang ng isang tolongges na mambabatas. Ito ay pinagkaisahan ng mahigit na one hundred eighty-three na bansa sa buong mundo. So, hindi po D E N R ang gumawa ng batas tulad ng akala ng iba. Ang D E N R ang ahensya ng gobyerno na nagpapatupad nito. At ako naman po ay isa lamang vlogger na nagbibigay ng impormasyon. Hindi po ako kasama sa nagbabawal. Sa katotohanan ay isa ako sa unang tinamaan ng batas dahil noong unang panahon, tanging hanap buhay ko ang panghuhuli at pagbebenta ng mga ahas. Ang kaibahan lang po natin, bagamat nagamit ko sila noon para ako ay mabuhay, ay hindi po ako galit sa ahas. Alam ko ang characteristics nila, alam ko ang kahalagahan nila, at alam ko rin na sa darating pang mga panahon, dahil sa pagkawala ng kanilang mga likas na tahanan, dahil sa walang humpay na pagpatay natin, at nagpapatuloy na black market ng wildlife, ay nanganganib na silang maubos.